Narecover ng mga otoridad ang AUV na sinakyan umano ng close-in security staff ni DOJ Secretary Leila de Lima bago ito natagpuang patay sa San Ildefonso, Bulacan noong Mayo. Mula sa Parañaque, may news to go si Dante Perello live. Dante.
Yes, Howie, Kara, isa pa nga sasakyan ang narecover ng mga otoridad sa kanilang isinagawang follow-up operation kagabi. Kara, Howie, sa Fourth State sa Barangay San Antonio sa Sucat, natunto ng Parañaque Police at NBI ang silver gray na Mitsubishi Adventure. Lumalabas sa investigasyon na ang grupong tinaguriang UVX Tiradors ang responsable sa pagpatay sa close-in security staff ni DOJ Secretary Leila de Lima na si Alistair Quintos. Sa modus ng grupo, kinukolorum nila ang mga nirerentang Asian Utility Vehicle, saka mangunguha ng mga pasahero sa madaling araw na kanilang hoholdapin at momolestyahin. Tiyempo raw nasakyan ni Quintos ang utility vehicle ng mga sospek, pero lingid sa kaalaman nila na miyembro pala ng Intelligence Operations Group ng DOJ si Quintos. At nang makapkapang may baril, kinuha nila ito at saka pinatay. Nag-ooperate ang siyam na nahuli kabilang ang tatlong babae at anim na lalaki sa South Area ng Maynila at Karatig Probinsya. Dalawa pang kasabwat ng grupo ang patuloy na pinaghahanap ngayon ng mga otoridad. Samantala, nakatakdang ipresenta ngayon tanghali kay Parañaque Mayor June Bernabe ang siyam na naaresto. Darating rin dito ang team ng NBI para magsagawa ng DNA testing matapos makitaan ng bullet hole at slug ang narecover na sasakyan. Live mula rito sa Sucat, Parañaque, Dante Perello, GMA News.